Kumusta, mga kasaliksik? Noong mga unang buwan ng digmaan sa Ukraine, habang ang mundo ay nakatuon sa mabilis na lumalalang sitwasyon, tumindig ang Pilipinas sa isang malinaw na panig, sa panig ng kalayaan at karapatang pantao. Sa kabila ng pagiging isang maliit na bansa sa Asia, nanindigan ng Pilipinas sa harap ng international community, inulit ang kanyang paniniwala na ang bawat bansa, gaano man kaliit o kalaki, ay may karapatang ipagtanggol ang sariling soberanya. Sa United Nations General Assembly, tumayo ang kinatawan ng Pilipinas upang magpahayag ng suporta para sa Ukraine. Ang kanyang tinig ay nagkaroon ng bigat, hindi dahil sa lakas ng ekonomiya o militar ng bansa, kundi dahil sa moral na paninindigan nito. Ang paglusob sa isang soberanong bansa ay isang pag-atake hindi lamang sa kanilang teritoryo, kundi sa mismong diwa ng pandaigdigang kapayapaan, wika ng Philippine Permanent Representative. Ang pahayag na ito ay hindi simpleng retorika. Ito ay sinundan ng aktibong pakikilahok ng Pilipinas sa mga pandaigdigang aksyon laban sa pagsalakay ng Russia. Isa ang Pilipinas sa mga bansang lumagda sa mga resolusyon ng UN na humihiling sa agarang pag-atras ng mga puwersa ng Russia mula sa Ukraine. Ang mga hakbang na ito ay isang pagpapakita ng prinsipyo sa kabila ng mga potensyal na implikasyon sa ugnayan ng Pilipinas sa iba pang mga bansa. Habang nagpapatuloy ang tensyon, nagbigay din ng babala ang pamahalaan ng Pilipinas laban sa anumang uri ng agresyon sa rehiyon ng Asya. Ang digmaang ito ay hindi lamang tungkol sa Ukraine. Ito rin ay tungkol sa prinsipyo ng internasyonal na batas na nagtatanggol sa bawat bansang nangangarap ng kapayapaan, dagdag pa ng opisyal. Sa kabila ng pagiging geographically malayo mula sa Europe, naramdaman ng Pilipinas ang responsibilidad na magbigay ng suporta sa Ukraine. Ang paninindigan ng bansa ay hindi lamang nakatuon sa diplomatikong aspeto. Ang mga lider ng gobyerno ay aktibong nakipag-ugnayan sa mga kasaping bansa ng ASEAN upang tiyakin na magkakaroon ng iisang paninindigan ng rehiyon ukol sa issue. Bagamat hindi lahat ng miyembro ng ASEAN ay lantaran ng suporta sa Ukraine, naging mahalaga ang papel ng Pilipinas bilang isang boses ng hustisya at katarungan. Habang nagpapalabas ng mga opisyal na pahayag, pinuno rin ng emosyon ang mga pribadong sektor ng Pilipinas. Sa bawat balita ng pagkawasak sa Ukraine, mas lumalakas ang panawagan para sa pagkakaisa. Ang mga grupo ng civil society at simbahan ay nagpahayag ng kanilang pakikiisa sa mga biktima ng digmaan. Nagdaos sila ng mga misa, vigil at mga rally bilang pagpapakita ng suporta.
Sa gitna ng lahat ng ito, hindi matatawaran ang tapang ng Pilipinas na tumindig sa gitna ng isang napakalaking pandaigdigang krisis. Isang maliit na bansa sa Timog Silangang Asya ang nagpakita ng lakas na magsalita para sa mga naaapi. Isang mahalagang paalala na ang dignidad ng isang bansa ay hindi nasusukat sa laki o kapangyarihan nito, kundi sa paninindigan nitong ipaglaban ang tama sa gitna ng mali. Sa bawat ulat ng pagkawasak sa Ukraine, bawat sigaw ng takot at pagdadalamhati mula sa mga ina na nawalan ng mga anak, tumugon ang Pilipinas sa isang tahimik ngunit makapangyarihang paraan sa pamamagitan ng pagtulong. Sa kabila ng distansya, ang malasakit ng mga Pilipino ay tumawid ng mga kontinente, umaabot sa mga nagdurusa sa gitna ng digmaan. Hindi nagtagal matapos ang pagsiklab ng digmaan, inihayag ng gobyerno ng Pilipinas ang plano nitong magbigay ng humanitarian aid para sa Ukraine. Sa unang pagkakataon, nagsagawa ang Department of Foreign Affairs, DFA, ng isang joint initiative kasama ang Philippine Red Cross at iba pang non-governmental organizations upang magpadala ng tulong sa mga biktima ng digmaan. Ang tulong na ito ay binubuo ng mga kahon ng medisina, pagkain, at mga thermal blanket na napakahalaga sa gitna ng matinding taglamig. Ang imahe ng mga kahon na may tatak na "Mula sa Pilipinas, para sa Ukraine" ay sumikat sa social media. Isang paalala na sa gitna ng dilim ng digmaan, ang liwanag ng malasakit ay kayang magdala ng pag-asa. Isa sa mga pinakamatapang na hakbang ang pagpapadala ng mga relief goods sa pamamagitan ng mga partner na organisasyon tulad ng International Red Cross. Ang bawat kahon ay naglalaman hindi lamang ng pagkain o gamot, kundi pati ng maliit na sulat mula sa mga Pilipinong estudyante na may mensahe ng lakas at dasal para sa kapayapaan. Ngunit hindi lamang mga materyal na tulong ang naibahagi. Pinangunahan din ng pamahalaan ang programa para magbigay ng psychological aid sa mga Ukrainian refugees na pansamantalang tumutuloy sa Poland at Hungary. Sa mga refugee camp, naroon ang mga volunteer na Pilipinong psychologists, mga guro, at social workers. Nagbahagi sila ng simpleng mga aklat pambata, nag-organisa ng mga counseling session, at nagbigay ng aliw sa pamamagitan ng musika at sayaw na nagpapakilala sa kulturang Pilipino. Isang highlight ng humanitarian efforts ng Pilipinas ang kwento ng isang grupo ng Pilipinong doktor at nurse na boluntaryong pumunta sa isang war-torn na lugar sa Ukraine upang magbigay ng medical assistance. Isa sa kanila, si Dr. Maria Estrella, ay emosyonal nang ikwento kung paano siya nagligtas ng isang sanggol na may malubhang kondisyon sa gitna ng pag-atake. "Hindi mo na iisipin kung saan ka nanggaling o kung sino ka.
Ang tanging mahalaga ay ang mailigtas ang buhay ng tao, wika niya. Sa kabila ng lahat ng ito, ang tunay na tagumpay ng Pilipinas sa pagtulong ay makikita sa hindi material na aspeto. Ang malasakit at pagkakaisa ng bawat Pilipino, mula sa mga simpleng mamamayang nagbigay ng maliit na donasyon hanggang sa mga lider ng bansa na nagsakripisyo upang magbigay ng tulong, ay naging inspirasyon para sa iba pang bansa. Ang simpleng mensahe ng pagkakaisa ng mga Pilipino ay naging simbolo ng pag-asa sa mga taga-Ukraine. Sa paningin ng mundo, maaaring maliit lamang ang ambag ng Pilipinas sa malawakang sakuna. Ngunit para sa mga nakaranas ng tulong na iyon, para sa mga pamilyang nagutom at nalamigan ngunit ngayon ay may pagkain at init, ang bawat kahon ng tulong, bawat kilos ng malasakit, ay isang paalala na hindi sila nag-iisa. Sa kabila ng layo, ang Pilipinas ay naging tahanan ng puso para sa mga nagdurusa. Sa kasagsagan ng digmaan sa Ukraine, habang nagkakagulo ang pandaigdigang komunidad, isang balita ang tahimik ngunit malalim ang naging epekto sa Pilipinas. Hindi inaasahan ng marami na magpapadala ng tropa ang Pilipinas bilang bahagi ng isang international coalition upang tumulong sa mga peacekeeping at humanitarian missions sa gitna ng sigalot. Ang mga sundalo ng Pilipinas, kilala sa tapang at malasakit, ay napiling bahagi ng isang multilateral effort na pinamunuan ng United Nations upang magbigay ng suporta sa mga naaapektuhan ng digmaan. Hindi ito isang hakbang na magpapasimula ng giyera. Ito ay hakbang ng pagmamalasakit. Ang kanilang misyon, tiyaking ligtas ang mga sibilyan, protektahan ang mga humanitarian aid convoy, at magdala ng kapayapaan sa mga lugar na hinagupit ng digmaan. Ang deployment na ito ay hindi madaling desisyon. Sa isang seremonya sa Camp Aguinaldo, pinadala ang mga piling miyembro ng Armed Forces of the Philippines, AFP, mga sundalo na hindi lamang bihasa sa militar kundi may pusong tumulong. Hindi ito tungkol sa pakikidigma. Ito ay tungkol sa pagligtas ng mga buhay at pag-ahon sa mga naaapi, sabi ng isa sa mga opisyal bago sila umalis. Ang seremonya ay puno ng emosyon. Habang ang mga pamilya ng sundalo ay nagpaalam, hawak ang pangako ng kanilang mga mahal sa buhay na babalik sila ng ligtas. Pagdating sa Ukraine, sinalubong sila ng mapanglaw na tanawin, mga wasak na gusali, nagliliyab na mga sasakyan, at mga mukha ng mga bata at matatandang puno ng takot. Ang kanilang unang misyon ay ang magbigay ng seguridad sa isang refugee camp malapit sa Kyiv, kung saan libo-libong tao ang nagtipon sa pag-asang makaligtas mula sa kaguluhan.
Dito, hindi lamang armas ang dala ng mga Pilipinong sundalo, dala rin nila ang kanilang pagkahilig sa pagkakawanggawa. Isa sa kanila, si Sergeant Paulo, ay tumulong magtayo ng isang pansamantalang silungan para sa mga bata, gamit ang simpleng tarpaulin at kahoy mula sa mga nasirang gusali. Isang araw, habang nasa isang convoy ang grupo upang ihatid ang mga gamot at pagkain sa isang liblib na bayan, inatake sila ng rebelde. Sa kabila ng panganib, nanatili silang kalmado gamit ang kanilang pagsasanay hindi para makipaglaban kundi para protektahan ang kanilang sarili at ang mga sibilyang kasama nila. Nagtagumpay ang kanilang misyon at nakarating ang tulong sa mga nangangailangan. "Hindi ko naisip na gagawin ko ito para sa isang bansa na hindi ko naman kilala. Pero bawat ngiti ng mga taong natulungan namin ay parang gantimpala na higit pa sa anumang medalya," sabi ni Lieutenant Arvin, isa sa mga leader ng contingent. Bukod sa seguridad, ang mga Pilipinong sundalo ay nagbigay din ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Sa isang maliit na barangay na nawalan ng kuryente at tubig, tinulungan nila ang mga lokal na residente na maglagay ng solar panels, isang donasyon mula sa isang international NGO. Ang simpleng proyekto ay nagbigay ng ilaw sa gabi at ng kaunting ginhawa sa mga tao sa gitna ng dilim ng digmaan. Ang kanilang presensya sa Ukraine ay naging simbolo ng malasakit ng Pilipinas, hindi lamang sa salita kundi sa gawa. Hindi kailanman naging layunin ng bansa ang makisawsaw sa hidwaan, ngunit pinatunayan ng mga sundalong Pilipino na kahit sa gitna ng kaguluhan, may puwang para sa tapang na may kasamang malasakit. Sa kanilang pagbabalik, sila ay sinalubong ng mga pamilya at ng isang bansang nagbigay pugay sa kanilang kabayanihan. Ngunit higit pa roon, dala nila ang karanasan at kwento ng mga taong natulungan nila, mga kwento ng pag-asa sa gitna ng kaguluhan. Sa bawat galaw at sakripisyo ng mga sundalo, ipinakita nila na ang malasakit ng isang bansa ay walang hangganan at ang tunay na tapang ay nakikita sa pagtulong sa mga nangangailangan, kahit sa pinakamalayong sulok ng mundo. Sa likod ng mga balita ng pagsabog at pagkawasak sa Ukraine, isang hamon ang tahimik ngunit matindi ang naging epekto: ang kaligtasan ng mga Pilipino na naipit sa digmaan. Mga manggagawang iniwan ang kanilang pamilya sa Pilipinas upang maghanap buhay, ngunit ngayon ay nasa gitna ng gulo at naglalaban para sa kanilang buhay. Hindi nagtagal matapos sumiklab ang tensyon, nagpadala ng panawagan ang gobyerno ng Pilipinas para sa agarang pagpapauwi ng mga overseas Filipino workers, OFWs, mula sa Ukraine. Sa bawat tawag mula sa mga pamilya sa Pilipinas na nababahala sa kanilang mga mahal sa buhay, tumugon ang Department of Foreign Affairs, DFA.
At ang embahada sa Poland na itinalagang magkoordina ng evacuation efforts. Ang proseso ay hindi naging madali. Nasa iba't ibang bahagi ng Ukraine ang mga Pilipino, karamihan ay mga domestic workers, caregivers at factory workers na walang kakayahang umalis ng mag-isa. Isang kwento ng pagsubok at tagumpay ang kwento ni Aling Mirna, isang domestic helper na natrap sa isang apartment sa Kyiv habang walang tigil ang mga pagsabog sa paligid. Sa kabila ng kanyang takot, siya ay naghintay ng ilang araw bago marating ng rescue team mula sa Embahada ng Pilipinas. "Akala ko iyon na ang katapusan ko. Pero nang makita ko ang mga tao mula sa embahada, biglang bumalik ang pag-asa ko. Hindi nila kami iniwan," kwento niya habang hawak ang kamay ng kanyang asawa sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Nag-organisa ang gobyerno ng Pilipinas ng isang evacuation plan na nagbigay ng ligtas na ruta para sa mga Pilipino papunta sa mga kalapit na bansa tulad ng Poland, Hungary at Romania. Dito, sinalubong sila ng mga Pilipinong opisyal at volunteer na nag-alok ng pagkain, matutuluyan at suporta bago sila maipauwi sa Pilipinas. Ang bawat kwento ng ligtas na pagdating ng isang OFW ay nagdulot ng luha ng tuwa para sa kanilang mga pamilya. Ngunit kasabay nito ay ang kwento ng trahedya ng digmaan. Meron ding mga Pilipino na piniling manatili sa Ukraine sa kabila ng panganib dahil sa kanilang responsibilidad sa mga pamilyang pinaglilingkuran nila o sa takot na mawalan ng kabuhayan. Ang gobyerno ng Pilipinas ay nagpadala ng financial aid sa kanila, kasama ang mga payo at gabay kung paano manatiling ligtas sa gitna ng kaguluhan. Ang mga piniling hindi umuwi ay binigyan ng direktang linya sa embahada upang tumawag sa oras ng pangangailangan. Sa Pilipinas, hindi lamang ang DFA ang kumilos. Ang mga NGO at civic groups ay nagtulungan upang magbigay ng tulong sa mga OFW na nakabalik. Si Ginoong Jose, isang dating factory worker sa Ukraine, ay isa sa mga natulungan ng isang NGO na nagbigay sa kanya ng kapital para makapagsimula ng maliit na tindahan sa kanyang probinsya. "Hindi ko akalain na pagkatapos ng digmaan ay may bagong simula para sa akin. Salamat sa lahat ng tumulong," sabi niya habang ipinapakita ang kanyang simpleng tindahan na ngayon ay sumusuporta sa kanyang pamilya. Ang kwento ng pagpapauwi ng mga Pilipino mula sa Ukraine ay higit pa sa logistic. Ito ay kwento ng lakas ng loob ng mga OFW, ng malasakit ng pamahalaan, at ng pagkakaisa ng mga Pilipino sa oras ng matinding pagsubok. Sa kabila ng hirap at takot, ipinakita ng mga Pilipino na sa bawat laban, laging may puwang para sa pag-asa, pagkakaisa, at pagmamalasakit sa isa't isa.
Habang nagkakagulo sa Ukraine, tahimik ngunit malalim ang naging epekto nito sa ekonomiya ng Pilipinas at sa direksyon ng ating foreign policy. Ang mga gulong dulot ng digmaan ay hindi lamang naglalaro sa larangan ng armas at teritoryo. Ito'y umabot sa merkado ng langis, pagkain, at pandaigdigang kalakalan na mahigpit na nakaugnay sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Nagsimula ang lahat sa pagtaas ng presyo ng langis na tila walang awa sa mga mamamayan. Sa bawat paggalaw ng presyo sa international market, ang bawat litro ng gasolina sa mga istasyon ay tumaas ng halos hindi maabot ng karaniwang Pilipino. Ang mga jeepney driver tulad ni Mang Rene ay napilitang tumigil sa pamamasada. "Sa ganitong presyo, wala na kaming kinikita. Kailangan ko pang pakainin ang pamilya ko," anya, habang itinatabi ang kanyang jeep sa garahe na tila nawalan na rin ng pag-asa. Hindi nagtagal, lumaganap ang epekto sa iba pang aspeto ng ekonomiya. Ang mga produktong agrikultural tulad ng trigo ay nagkulang dahil ang Ukraine, na tinaguriang breadbasket of Europe, ay isang malaking exporter ng produktong ito. Ang presyo ng tinapay, noodles, at iba pang pagkain ay umakyat, na nagdulot ng dagdag na pahirap sa mga ordinaryong Pilipino. Maraming pamilya ang napilitang magtipid, ngunit ang tanong ng marami, hanggang kailan ito magtatagal? Sa harap ng ganitong krisis, nagpatupad ang gobyerno ng mga hakbang upang mapigilan ang matinding epekto. Inilunsad ang fuel subsidy programs para sa mga transport groups, pati na ang masinsinang pag-uusap sa mga lokal na magsasaka upang mapataas ang produksyon ng bigas at iba pang pagkain. Ngunit ang mga hakbang na ito, bagamat mahalaga, ay hindi sapat upang maibsan ang lahat ng sakit ng sambayanan. Ang krisis ay naglantad ng kahinaan ng Pilipinas sa pandaigdigang disruptions, at ito ang naging dahilan ng muling pagsusuri sa estratehiya ng bansa. Sa larangan ng foreign policy, ang Ukraine crisis ay nagsilbing wake-up call sa Pilipinas. Habang patuloy na nagaganap ang digmaan, naging mas aktibo ang Pilipinas sa pagbuo ng ugnayan sa mga bansang kasapi ng European Union, NATO, at iba pang pandaigdigang alyansa. Ang posisyon ng Pilipinas bilang isang middle power ay higit na na-highlight, na nagbibigay daan upang ipakita ang kakayahan nitong magbigay ng moral at diplomatikong suporta sa mga kasamahang bansa. Ang mga ugnayan sa mga bansang supplier ng langis at iba pang critical na resources ay naging prioridad din. Nagkaroon ng mga kasunduan para sa mas mababang presyo ng enerhiya, habang sinimulan ng gobyerno ang pagpapalakas ng renewable energy projects upang mabawasan ang pag-asa sa imported fuel. Sa kabila ng krisis, ang mga hakbang na ito ay tinuturing na mga pundasyon para sa mas matatag na ekonomiya sa hinaharap.
Hindi rin naiwasan ang pag-init ng relasyon ng Pilipinas sa mga bansang may matibay na ugnayan sa Russia. Sa bawat pahayag ng Pilipinas laban sa paglusob ng Russia sa Ukraine, nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ngunit ang gobyerno ng Pilipinas ay nanatiling matatag sa paninindigan nito para sa prinsipyo ng karapatang pantao at pandaigdigang batas. Sa gitna ng lahat ng ito, isa ang malinaw. Ang epekto ng Ukraine crisis ay nagdulot ng hindi mabilang na pagsubok, ngunit ito rin ay nagbigay ng mahalagang aral para sa Pilipinas. Isang paalala na ang lakas ng isang bansa ay hindi lamang nasusukat sa kakayahan nitong tumayo mag-isa, kundi sa kakayahan nitong makibahagi sa pandaigdigang pagkakaisa habang inihahanda ang sarili para sa mas matibay na kinabukasan. Ang krisis ay hindi lamang isang hamon, ito rin ay isang pagkakataon upang magtulungan, matuto, at magpatuloy bilang isang bansang handang harapin ang anumang bagyo.